Isipin ang unang taong pumasok sa iyong isipan, yaong patuloy na nagmamay-ari ng iyong mga kaisipan. Sinasabi ng iyong anghel na may espesyal na dahilan kung bakit ka ngayon nakakatanggap ng mensaheng ito. Maging ganap na tapat sa iyong sarili. Ikaw ay napakalapit na sa pagkamit ng iyong nais na kasama ang taong ito, anuman ang iyong layunin, hangarin, o intensyon na iyong ipinahayag. Lahat ng ito ay malapit ng maging katotohanan. Maaaring may agwat sa ngayon sa inyong dalawa, at marahil hindi malinaw kung sino ang unang lumayo. Ang sitwasyon ay maaaring naging nakakapagod, marahil masyadong mahigpit para sa pareho. May isa na maaaring iniwan at ngayon ay nararamdaman ang kawalan, isang malalim na pagkukulang na nararamdaman na wala ka sa paligid. May mahalagang bagay na kulang sa kanyang buhay, isang bagay na nawala nang kayo ay maghiwalay. Malinaw na naglaro ka ng napakahalagang papel sa buhay ng taong ito, nagbibigay sa kanya ng malaking kumpiyansa sa sarili na ngayon ay lubos niyang namimiss. Higit pa sa lahat, ikaw ay isang napakakalinga na presensya para sa kanya, nag-aalok ng uri ng suporta at kaginhawaan na hindi niya mahanap sa anumang ibang lugar. Sa mga panahong puno ng gulo sa kanyang buhay, puno ng mga hamon at hadlang, ikaw ay naroroon. Ngunit nang pumili siyang lumayo o nang sumingit ang tadhana at naghiwalay sa inyo, nawala niya ang lakas at kapayapaan na iyong dala. Sa mga maikling sandaling kayo ay magkasama pa, siya ay nakaranas ng tunay na kaligayahan, ang pakiramdam na lubos na mabuhay, kahit na pansamantala lamang. Marahil ito ay isang maikling relasyon, isang simpleng pakikipagsapalaran, o maaaring isang kaso lamang. Hindi mahalaga kung paano mo ito tukuyin, ang panahon na nagkasama kayo ay may kabuluhan para sa kanya. Ngayon, kahit hindi pa ito opisyal na nagtapos, ang lahat ay nagtuturo na malapit na ito sa wakas. Siya ay lubos na nagpapahayag ng pagnanasa na bumalik ka, isang malinaw na tanda na hindi pa siya handang iwanan ang kung anuman ang inyong pinagsamahan. Ang taong ito ay lubos na naapektuhan sa iyong pagkawala. Nararamdaman niya ang isang malaking kawalan, isang kawalan na tila hindi kayang tiisin. Maaaring may agwat sa ngayon sa inyong dalawa, at marahil hindi malinaw kung sino ang unang lumayo. Ang sitwasyon ay naging nakakapagod, marahil masyadong mahigpit para sa pareho. May isa na iniwan, at ngayon ay nararamdaman niya ang isang malalim na kawalan na wala ka sa paligid. Ikaw ay naglaro ng isang napakahalagang papel sa kanyang buhay, nagbibigay ng malaking kumpiyansa sa sarili na ngayon ay sobrang namimiss niya. Ikaw ay isang kalinga na presensya, nagbibigay ng suporta at kaginhawaan na hindi niya matagpuan sa ibang lugar. Siya ay desperadong ibalik ang koneksyon na mayroon kayo noon. Pinahalagahan niya ang kanyang kalayaan, ngunit hindi ka niya makalimutan, kahit nasubukan pa niya. Ang iyong alaala ay malakas, ito ay pumapasok sa kanyang puso na nagbibigay buhay sa mga alaala at intensong damdamin. Hindi mahalaga kung saan siya pumunta o anong gawin niya, ang epekto na iyong naiwan sa kanyang buhay ay malalim, at ang iyong pagkawala ay nadarama bilang isang patuloy na kawalan.
Ikaw ay nakikipag-ugnayan sa isang taong mayroong rebeldeng enerhiya, isang tao na lubos na nagpapahalaga sa kalayaan at hindi handang makipag-ugnayan ng malalim sa ibang tao. Gayunpaman, hindi mahalaga kung gaano siya magpumilit, ang paglimot sa iyo ay hindi magagawa. Ang iyong alaala ay malakas, isang enerhiyang patuloy na nagpapainit sa kanyang puso ng mga malalalim na alaala at intensong damdamin. Hindi mahalaga kung saan siya pumunta o anong gawin niya, ang epekto na iyong naiwan sa kanyang buhay ay napakalalim na ang iyong pagkawala ay nadarama bilang isang patuloy na kawalan, isang tahimik na presensya na patuloy na nag-aari ng isang makabuluhang espasyo sa kanyang buhay. Sa gitna ng komplikadong kwento na ito, mayroong isang pangatlong tao, isang taong naroroon na kahit bago pa man kayo magkakilala ay naroroon na. Nang ang inyong mga pag-uusap ay magsimula ng magpalalim, ang taong ito ay naroon na, nakatali na sa inyong mga buhay, may dalang isang malakas na enerhiya na nagnanais na pag-ari ng eksklusibo ang taong iyong sinimulan ng pinahahalagahan. Ang sitwasyong ito ay mabilis na naging lubhang nakakapagod at hindi mapanatag, na humantong sa iyo sa isang punto kung saan walang kang ibang pagpipilian kundi lumayo. Ang pangangailangan na lumayo ay naging kritikal. Ito ay mahalaga na putulin ang lahat ng mga koneksyon at pakikipag-ugnayan upang protektahan ang iyong emosyonal na kagalingan. Sa prosesong ito, ikaw ay lubos na nagdusa, humarap sa matinding pagdadalamhati. Bawat sandaling hinarap mo ang sakit ay mahalaga at nararapat na kilalanin. Kung ikaw ay nag-aalala, o hindi tiwala sa sarili, malaman na ang iyong anghel na tagapag-ingat ay nasa iyong tabi, nagpapatiyak na lahat ay magiging mas mabuti. Ang taong kasama mo sa mga sandaling ito ay mas bukas kaysa kailanman, handa na makinig sa lahat ng iyong sasabihin. Palaging ikaw ay nakikita niya bilang isang napakakalinga, pinupuri at nakakaakit na tao. Ang koneksyon sa pagitan niyong dalawa ay hindi maitatatwa at lubusang nakakaakit. Ang atraksyon na ito ay lampas sa pisikal, sumasalungat sa simpleng panlabas na anyo. Ito ay isang koneksyon na humihipo sa kalaliman ng inyong mga kaluluwa, isang malakas na puwersa na nag-aakit sa isa't isa, na nagtutulis sa anumang lohika o dahilan. Para itong ang kanilang mga espiritu ay magkasalansan, lumilikha ng isang kaugnayan na hindi lamang pisikal, kundi espiritual. Ang unyon na ito ay mas malalim at may higit pang kahulugan, nagpapahiwatig ng isang bagay na mas malaki kaysa sa inyong maaaring isipin. Ang taong ito ay umaasam para sa higit pa kaysa sa simpleng pagkakaibigan. Siya ay labis na naghahangad na muling maitatag ang isang direkta at makabuluhang pakikipag-ugnayan sa iyo.
Gusto niyang buksan muli ang mga daanan ng pakikipag-usap na may malinaw na mensahe, mag-usap muli tayo. Madalas, siya ay lumalaban upang kontrolin ang kanyang mga pagnanasa, dahil ang mga damdamin para sa iyo ay sobrang malalim na nagpapahina sa kanya ng lubos at nagiging bahagi siya ng lubos na pagkahuli at kaunti na rin ang nawawala ang kanyang oryentasyon. Ang labis na damdamin na ito ay nagpaparamdam sa kanya na siya ay hubad, na nagpapakita ng isang bahagi ng kanyang sarili na karaniwan ay nakalaan at kontrolado. Lubos siyang nauunawaan ang iyong halaga. Alam niya na sa kabila ng mga kalagayan, ikaw ay laging nakakahanap ng paraan upang umunlad at magkaroon ng pinakamabuti sa mga sitwasyon. Kinakailangan niya ang iyong kakayahang mag-angkop at magtagumpay, hindi man lang kahit na sa mga hamon na kanyang kinakaharap. Sa pagitan ninyong dalawa, mayroong patuloy na koneksyon ng enerhiya, isang di makikitang sinulid ng mga iniisip at mga pangarap na ibinahagi na nagpapanatili sa kanila na konektado, kahit na hindi sila diretso na nag-uusap. Ang koneksyong ito ay lampas sa mga salita at mga pagkikita. Ito ay isang tugma na nananatili, isang pakiramdam na kahit malayo sila, ang kanilang mga puso ay nagtutugma. Hindi niya maiwasan ang pagiging naakit sa koneksyong ito, at ito ang nagtutulak sa kanya na gustong muling mag-usap, gustong maging malapit, gustong maging bahagi muli ng iyong buhay. Ang mga damdamin ay malalim at totoo, at gusto niyang malaman mo ito. Gusto niyang malaman mo kung gaano niya pinahahalagahan bawat sandali, bawat salita, bawat katahimikan na ibinahagi. Para itong may isang magnet na patuloy na nagtutulak sa kanila sa isa't isa, isang puwersa na hindi maaaring baliwalain o tanggihan. Maraming mga mensahe ang isinulat, nagdadala ng mga damdamin at mga pag-amin, ngunit hindi kakailanman nakarating sa iyo. Sa isang sandali ng katotohanan, sinubukan niya na kausapin ka, ngunit sa ilang kadahilanan, hindi umabot ang mensahe. Sinubukan niyang gamitin ang mga digital na paraan, ngunit ang mga ito ay nawala, marahil ay nalihis sa spam folder o simpleng hindi na-deliver dahil sa ilang teknikal na pagkakamali. Ang kanyang frustrasyon ay halata, dahil lahat ng mga pagsisikap na komunikasyon ay nabigo, iniwan siyang pakiramdam na walang magawa at hindi makapag-angkin ng kanyang presensya sa iyong buhay. Ipinahayag niya ang kanyang pag-aalala, inamin na mahirap para sa kanya na panatilihin ang impluwensya at tiwala sa iyo, lalo na't dumarami ang distansya. Lubos siyang nagdadalamhati sa kanyang paglayo, isang desisyon na ngayon ay nakikita niyang mabilis at marahil mali. Gusto niyang malaman mo kung gaano kahalaga ang bawat pagsisikap na makipag-ugnayan, kung gaano niya nais maging naroon. Ang nawawalang koneksyon na ito ay nag-iiwan ng isang kawalan, isang puwang na nararamdaman niyang kailangang punan. Bawat mensaheng hindi naipadala, bawat salita na hindi nasabi ay bumibigat sa kanyang puso, lumilikha ng isang pakiramdam ng kawalan. Nagtatanong siya kung nararamdaman mo rin ang pagkawalang iyon, kung napagtanto mo kung gaano niya gustong maging malapit, kung gaano niya pa rin gustong maging kasama.
Nagtatanong siya kung mayroon pa bang pagkakataon, kung mayroon pa bang paraan upang bawiin ang nawalang panahon. Nagtatanong siya kung maiintindihan mo ang kanyang katahimikan, kung patawarin mo ang kanyang pagkukulang. Dahil, sa kabila ng lahat, ang kanyang nais lamang ay ang pagkakataon na magawa ang mga bagay ng tama, ipakita kung gaano ka kahalaga sa kanya. Ang pagkapraning ay malapit na maramdaman, halos maipakita. Gustong-gusto niya na malaman mo, na maramdaman mo ang parehong pagnanais na muling magkasama. Nagtatanong siya kung handa ka bang buksan ang pintuan na ito, buksan muli ang kanal ng komunikasyon. Gusto niyang, higit sa lahat, na maramdaman mo ang kanyang pagiging tapat sa kanyang mga salita, na maunawaan ang dami ng kanyang pag-aalala. Ang taong ito ay dumadaan sa isang yugto ng malaking paghihirap at hindi kasiyahan, lalo na sa iyong pagkawala. Natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang kalagayan ng pagiging hindi kontento, hindi lamang dahil wala ka, kundi pati na rin dahil sa ideya na maaaring ikaw ay masaya kasama ang ibang tao. Sa kanyang isipan, ang pangungusap ay patuloy na bumabalik, "Ako ang dapat na taong iniisip mo." Nararamdaman niya ang totoong selos sa isang bagong tao sa iyong buhay, isang taong tila kayang magbigay ng pag-ibig na pantay, isang taong tunay na nagmamalasakit sa iyo at hindi iisiping iwanan ka. Ang selos na ito ay umaabot sa sinumang tila may koneksyon na minsan ay ibinahagi niya sa iyo. Iniisip niya, kumusta ka? Anong ginagawa mo? Masaya ka ba? Ang mga tanong na ito ang nagpapahirap sa kanya, nagtatag ng isang bagyo ng damdamin. Ang sakit ng iyong pagkawala ay totoo at mabigat, at nararamdaman niya na parang may kulang na bahagi sa kanya. Ang bawat sandaling wala ka ay isang patuloy na paalala ng kanyang nawala. Nahuhuli niya ang kanyang sarili na nagmumuni-muni sa mga alaala na ibinahagi niyo, sa mga sandaling saya, at sa mga hamon na pinagtagumpayan niyo ng magkasama. Iniisip niya kung ikaw rin ba ay naimiss ang mga sandaling yon, kung naaalala mo ba sila ng may pagmamahal o kung iniwan mo na sila sa likod. Ang kaisipang ito ay kumakain sa kanya, gumagawa ng bawat araw na wala ka, ay tila walang katapusan. At pagkatapos ay iniisip niya, tinutuwa ka rin ba sa kanya? Mayroon pa bang pagkakataong magkabalikan? Nahuhulog siya sa isang pangarap ng pagkakasundo, sa posibilidad ng pagsasaayos sa nawala. Ngunit ang takot na ma-reject, na malaman na ikaw ay nagpatuloy na, ay humahadlang sa kanya upang kumilos. Nais na nais niyang malaman mo kung gaano ka kahalaga sa kanya, kung gaano kahalaga ang iyong pagkawala sa kanya. Gusto niyang maintindihan mo na, sa kabila ng lahat, nag-aalala pa rin siya, nagmamalasakit pa rin, nararamdaman pa rin. Ang bawat tibok ng kanyang puso ay isang paalala na ikaw ay naririto pa rin sa kanyang buhay, kahit na sa pamamagitan lamang ng kanyang iniisip.
At kaya't patuloy siyang lumalaban, nakikipaglaban sa pagnanais na makipag-ugnayan, na sabihin ang lahat ng kanyang nararamdaman. Dahil sa kanyang kalooban, alam niyang ikaw ay espesyal, hindi mapapalitan, at gusto niya lamang ng isang pagkakataon na ipakita kung gaano kahalaga ito. Kung sa anumang kadahilanan, hindi mo ramdam ng direkta ang mga salitang ito, marahil ay may kaugnayan ito sa isang taong malapit sa iyo, isang kaibigan o kamag-anak na may alam sa masalimuot na mga damdamin na ito at naging karamay sa iyo, nag-aalok ng suporta. Ang sitwasyong ito ay hindi balanseng, ang damdamin at ang rason ay hindi magkakatugma. Gayunpaman, may pag-asa pa rin. May isang subtil na enerhiya ng kaginhawaan at kalapitan na patuloy na nagtatagal sa pagitan niyo, nagpapakita na mayroon pa ring puwang para sa pagsasaayos ng nawala at pag-advance sa isang hinaharap kung saan maaari kayong magkasama ng mas maharmoniko at mas masaya. Labis na kinaukulan niya ang kanyang sariling kayabangan, kinikilala na ang kanyang mga aksyon at salita ay maaaring lumikha ng impresyon na iniwan mo siya ng nag-iisa sa kadiliman, bagamat hindi ito ang katotohanan. Sa paglipas ng panahon, nagsimulang siya na maunawaan na ang kanyang pag-uugali ay higit pang isang depensibong reaksyon kaysa isang eksaktong pagsusuri ng mga katotohanan. Siya ay kumilos na parang biktima, ngunit ngayon ay nagsisimula ng maunawaan na siya ay kumilos ng walang premeditasyon at walang pag-iisip, hindi iniisip ang mga bunga ng kanyang mga aksyon o ang epekto ng kanyang mga salita sa iyo. Ang individual na ito ay may bigat ng pagsisisi, isang malalim at patuloy na damdamin na diretso kaugnay sa kung paano nag-unfold ang mga bagay sa pagitan niyo. Lubos niyang pinagsisihan kung ano ang nangyari, at may isang malaking bahagi ng kanyang sarili na nagdadalang kahihiyan sa loob. Nakikibaka siya sa kanyang sariling kalooban sa mga salungatan na kaisipan, "Oo, hindi ako sapat para sa iyo, ngunit gusto kita, gusto kong subukan muli." Ito ay isang napakalalim at mabigat na personal na damdamin na nagsasaad ng isang yugto ng personal na pagbabago kung saan siya ay natututong maging tunay na tapat, hindi lamang sa mga tao sa paligid niya, ngunit higit sa lahat, sa kanyang sarili. Sa nakaraan, mas madali para sa kanya na itago ang kanyang mga damdamin, itago ang kanyang tunay na emosyon sa likod ng isang mukha ng pagkamuhi o kawalang pakialam. Gayunpaman, ngayon siya ay nasa isang krusyal na sitwasyon kung saan wala na siyang opsyon, kundi ang simpleng pagtago sa kanyang nararamdaman. Siya ay inuutusan na kunin ang tali ng kanyang mga damdamin, at harapin ang realidad ng kanyang mga desisyon at mga nais. Nararamdaman niya ang isang malalim na kawalan, kumbinsido na walang sino man sa kanyang magiging kasama sa hinaharap ang tunay na mauunawaan siya. Kinatatakutan niya na hindi na kailanman magkakaroon ng sino man na maaring umunawa kung sino talaga siya, na nagdudulot sa kanya ng labis na pagkabalisa at kalungkutan. Ang pakiramdam na siya ay nagtagumpay sa iyo, na nawalan ng pinakamahusay na bagay na nangyari sa kanya, ay napakalakas. Ang pagtingin na ito ay nababalot ng isang pakiramdam ng di mababawi ang pagkawala, isang kalungkutan na dala niya araw-araw.
Mayroon kang lahat ng mga katangian na itong tao ay pinakanais. Mayroon kang tingin na tumatagos sa kaluluwa, isang matalinong isip at, muli, isang kakayahang maalalahanin na tila halos mistikal. Mayroong isang bagay sa iyong puso, isang malinis at nakakabitin ding enerhiya na nagpaparamdam sa kanya, at nauunawaan siya na para bang hindi pa niya naranasan dati. Ikaw ay nakarinig at nakakita sa kanya kung sino siya talaga, isang karanasang napakalakas kaya't pinahahalagahan niya ang nararamdaman na ito. Ang pagtanggap at pagtanggap na ito ay isang bagay na lagi niyang pinag-iisipan, isang bagay na dala niya kahit saan siya magpunta. Siya ay nagpapakandarapa na mag-ugnay sa paraan na tunay na ipapakita ang kanyang nararamdaman. Alam niya na kailangang maging totoo siya, malinaw, at maingat na pinipili ang bawat salita upang tiyakin na ang kanyang mga layunin ay maging malinaw. Gusto niyang maramdaman mo ang kahinahunan at lalim ng kanyang mga damdamin. Determinado siyang ibahagi hindi lamang ang kwento na nagdala sa kanilang dalawa, kundi pati na rin ang mga emosyon at kalagayan na nagtulak sa kanya na umalis. Gusto niyang malaman mo na ang pag-alis ay hindi madali at ang mga dahilan sa likod nito ay mas komplikado kaysa sa tila. Handa siyang buksan ang kanyang puso, maging tapat tungkol sa kanyang mga pagkukulang at takot. Gusto niyang ipresenta ang isang panukala ng pagkakasundo, isang alok ng pagbabago na matibay at makabuluhan. Hindi niya gustong mag-iwan ng puwang para sa pag-aalinlangan o pagkakamali sa pag-unawa. Bawat salita, bawat pangungusap, ay iniisip upang maging isang malinaw na salamin ng kanyang pangako sa katotohanan at sa hangaring ayusin ang nawala. Naiintindihan niya na ang pagkakasama na ito ay kailangang itayo sa isang matibay na pundasyon ng katotohanan at pagiging bukas. Kaya't siya ay nagpapakundangan na makipag-usap sa iyo ng bukas puso, handa na ilantad hindi lamang ang mga kagalakan at mga koneksyon na inyong pinagsaluhan, kundi pati na rin ang mga pagsubok at pagkakamali na maaaring naglaho sa daan. Gusto niya na maunawaan mo ang lahat ng mga nangyari mula nang siya ay umalis, ang lahat ng mga niyans ng kanyang paglalakbay at ang mga komplikadong damdamin na sumama sa kanya sa panahong iyon. Sa pagnanais na ito ng kaliwanagan at kahalintulad, umaasa siya hindi lamang na ayusin ang mga nasunog na tulay, kundi pati na rin ang patibayin ang mga ugnayan na hindi kailanman nawala sa pagitan niyo. Nagnanais siyang maramdaman mo ng lubusan bawat salitang ibinabahagi niya, pinapayagan na bumalik ito sa iyong kaluluwa, at tumagos sa bawat bahagi ng iyong pagkatao. Ang Sansinukob ay nakahanda na tiyakin ang iyong tagumpay at patuloy na magtuturo sa iyo patungo sa mga positibong resulta, anuman ang mga pagpili mo. Palaging tandaan na karapat-dapat ka at itinakda sa isang pag-ibig na tila isinulat sa mga bituin. Upang lubusan na maunawaan ang mensaheng ito at ang lahat ng mga biyaya na dala nito, ipahayag sa mga komento, "Tinatanggap ko."
Sa pamamagitan nito, magbubukas ka upang tanggapin ang kalooban ng langit ngayon. Ibahagi ang iyong mga iniisip sa mga komento. Huwag kalimutan mag-iwan ng iyong like at mag-subscribe sa channel upang manatili kang updated sa mga susunod na mensahe. Kami ay umaasang muling makipag-ugnay sa iyo sa lalong madaling panahon. Magkasama, itataas natin ang ating mga espiritu at magbibigay ng mga alon ng positibong enerhiya. Maging maingat sa susunod na mahalagang mensahe na darating sa susunod na video. Naway paliwanagin ng Diyos at ng Sansinukob ang bawat hakbang mo na may kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.